Inhale. Exhale. Punyeta, boss. Matindi tama, sir eh. Ito kasi yung fifteen Pro nyo. Ano po ba yung nangyari? Bakit?
Three months po ako nung maglalaro, no, parang hindi ko po siya ina-off talaga. Talagang magdamagan po talaga ako nun. Na bigla na lang siya namatay.
Mm.
Namatay na lang siya.
Kasi nung inabot talaga sa amin tong phone, totally dead na siya.
Ay, opo.
Oh, wala, wala na po talaga siya. Kasi doon kami nagbe-base eh, kung paano inabot sa amin yung phone. Nung ano, gusto ko sana i-open sa harapan nyo to, ha? Tatest ko. Buko muna, boss. Na-O C ako, boss eh. Relax ka muna. Na, no conscious, baka tinitignan nyo ilong ko. Sabi ko, tangin, tinitignan niyo sa ilong ko. Shit, papamura ako. Mahalaga yung mga file sa loob.
Hindi naman po.
Yun naman. Test, test, test. Yung, kita niyo yung zero L na yan, sir? Ibig sabihin ng zero L, putol. May naputol na connection sa kanya sa loob, ha? Kaya pag dinikit ko kasi to, yun, may lumalabas sa number. Ibig sabihin ng pag may lumalabas sa number, connected siya. Pero pag pinaghiwalay ko siyang ganyan, ibig sabihin putol. Pakinggan niyo po, boss. May naririnig kayo?
Parang nagbi-beat ba?
Nagbibit? Kasi may rhythm yan eh. Pang ilang seconds yung naririnig niyo. Paano yung tugtog?
Parang puso po, gano'n.
Ah, paano yung tugtog niya? Paano yung tunog?
Tug, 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 tug.
Ano?
Parang nag-e-echo po.
Ilang tug sa ano magkakasunod?
Parang tumatalbog na bola, gano'n.
Ilang tulbog na magkakasunod?
Tug, tug. Parang pong gano'n.
Tatlo? Tug, tug, tug. Tama?
Parang pong continuous siya. Tug, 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 tug.
Ah, tug, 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 tug. Hindi, tug, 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 tug. Hindi ganon.
Tug, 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 tug.
Tawagan ko si Nurse Joy. Nandiyan ba si Nurse Joy?
Ewan ko kung naka- naka-duty ngayon. Tawagan mo na lang.
Wait lang po ha. Hindi, medyo hindi okay sir. Wait lang ha. Tawagin ko lang assistant ko sir ha. Hindi ko kaya mag-isa kasi.
Hello po?
Nurse Joy, nasa clinic ka?
Opo.
Walang ano, walang pasyente ngayon? Diyan?
Wala naman po.
Ah, sige, saglit ka muna dito. May, ano, may pasyente tayo. Sirang phone.
Sige po.
Ah, thank you. How valuable sa inyo itong fifteen Pro na to? Pang-content nyo everyday.
Opo, para pong nagko-content po kasi ako sa ano, sa laro.
Hi, Nurse Joy. Ah, uh, uh, siya yung may-ari ng phone. Ito kasi yung phone niya, sira, na biglang namatay. Paki-test. Okay lang i-B P ko, i-connect ko dito sa phone ha. Sige, open mo na yung gamit. Asan na yung tube? May connection kasi yan dito, sir, sa phone. Di ba yung ano, yung cellphone, minsan yung Apple Watch, di ba may heart rate monitor? Meron din kasi si iPhone na built-in sa kanya. Dito sa loob.
Yung connection pa.
Oh, yung connection. Kailangan may ipasok dun sa may mic. Check na.
Game?
Sige, sige.
Sorry, sir, pang ano lang. <laughs> Medyo mataas, sir, ah. Kakakain mo ng lomi, sir, ah. <laughs> Eh, may libre massage pa yan, sir. Ma ma'am, okay lang, may libre massage kami dito, ah. Mataas, sir. Paki suot lang saglit, sir. U V.
U V.
Inhale. Exhale. Punyeta, boss. Matindi tama, sir, eh. Paki-remove. Start ko na, sir, ah. Pag nagawa ko to, sir, libre mo ako, sir, ah. Ng, ah, Lomi.
Lomi.
Saan mo gusto, sir, ipasa ko to? Sa, sa ngalang-ngalang mo, sir, o... Medyo, medyo, baka kasi medyo ano eh.
Natawa si Ma'am.
Baka, manhid ba to, ma'am, kapag nag, ano, minsan nag-aaway kayo? Baka kasi in, kulang sa anesthesia. Nilalaklak mo yata anesthesia, sir, eh. So, sir, ah, ipapasok ko na sa phone mo, ah. Yung, ano, tweezer, tweezer. Yung cutter, cutter.
Ay.
Ha, ikaw nga, Mila Paps, tulungan mo ko. One, dandan lang, ah, two. Hila. Okay, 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 okay. okay. Ayan, hindi ko pa masyado kinlose. Paki-power on nga, sir, ko okay na. Check mo kung ano dyan files. Nurse Joy, okay na tayo. Paki-remove na nung ano. Goods? Ito, ito, boss, may ano ako sa'yo. Uh, reseta. Gawa na, sir, yung phone. Ito lang po kailangan nyo bilhin. Sensodyne, three times a day. Kasi medyo mat matindi yung tama, sir. Nag-inhale, exhale tayo. Kailangan nyo magpalit. Gawa na.
Ayos po.
Pero naniniwala ka mataas yung B P mo, sir?
What? Ang taba ko na nga eh.
Ano ba? Kaya nga eh. Ay, na, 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 nakakita ko nga dito, sir. Matindi. So, Nurse Joy, thank you, ha. Uh, ito, ito yung pakiligpit na lang. Balik ka na sa clinic.
Magkano po kaya lahat po?
Ay, ba't, ay, sinot mo pala yun? Akala ko yung phone lang, ano.
Ay, sabi mo.
Okay na, na. At least gawa na yung phone ni sir. Nga pala, sir, ay, scripted din.
Ah, po.
<laughs> Scripted natin.
Ah. Ano po?
<laughs> Ay, oo nga eh.
Kakandongan ka pa naman sana ng sir eh.
Kakandungan ka nun.
Galit na po yan.
Ba?
Nagalit na. Paano pag inupan si sir ng ano, ng nurse?
Wala, wala akong gagawin.
Bubulong si mo, mayari ka mamaya pag-uwi.
Salamat po, sir. Salamat.
<laughs>